Hello, magandang umaga. Muli po ay naririto pang magbahagi na naman po ng isang klase ng orasyon pangpoder sa ating katawang lupa. So panoorin nyo ang video ito pang makuha nyo ang isang uri na orasyon para mapoderan nyo po ang inyong bituka. So, siyempre mag-iingat din pa rin naman tayo sa ating mga kinakain. Eh, yung lahat po ng sobra ay lason. So, yon. Nawa ay matapos nyo ang video kong ito at naway no skipping ads habang kayo po ay nanonood sa aking video bilang tulong nyo na rin po sa akin. Malaking bagay po yan na inyo pong magagawa. Lalong-lalo na kapag kayo ay nag-like, share, subscribe at nag-hit ng notification bell dyan po sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking in-upload. At yon, skip muna po tayo. Hello, welcome back muli sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Good morning. Sa ngayon, ako po ay nandito sa Molave, Zamboanga del Sur. At March pa ang uwi ko sa Pampanga. Sa mga gustong magpagamot na taga Luzon, March pa po ang aking uwi. Ngayon naman, kung ngayon ka lang nakapanood ng aking video, ay paki-hit ang notification bell dyan po sa baba. Siyempre, mag-subscribe, like and share sa mga kaibigan natin, relatives, upang magkaroon din po sila ng kaalaman na tungkol dito. At maprotektahan din po nila ang kanilang mga bituka. So saan ka man po naroon ngayon, abroad man o dito sa Pilipinas, ay hangad ko lagi ang inyong kalusugan at kaligtasan. Nawa ay nandyan po kayo sa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman.
At disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video ito at maghanap po ng video na nayon po sa inyo pong kagustuhan. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala tungkol sa karunungang lihim. At anuman po ang inyong paniniwala ay aking igagalang. Anuman po ang inyong reliyon ay aking irerespeto. So galangan at respetuhan na lang po tayo mga kapatid. At yun, maraming maraming po salamat. Shout out sa lahat ng solid supporter ko dyan, abroad man o dito sa Pilipinas. Shout out po sa inyo, sa mga solid followers, subscriber, at sa mga channel member ko. Maraming maraming pong salamat sapagkat hanggang ngayon ay hindi niyo po ako iniiwan. At ganoon din at ang mga channel member ko, nagbabayad po sila monthly. So maraming maraming pong salamat sa inyong pagbayad sa YouTube, lalong-lalo na para sa YouTube channel ko. At yun, shout out sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga tungkol sa ganito karunungang lihim, sa mga maestro at maestra na sa tungkol sa karunungang lihim. Shout out po sa inyo, lalong-lalo na sa mga channel na naglalaman o na may content ng karunungang lihim. Isa, suportahan po natin sila sapagkat sila po ay isa sa ating mapagkukunan ng mga kaalamang tulad nito na aking ibinabahagi. Mamimili na lang po kayo sa mga channel. At ganun din, shout out sa lahat ng Pinoy, abroad man o dito sa Pinas. Shout out po sa inyo. Ingat po tayo lagi. At shout out din sa kapwa ko albularyo, misyonaryo, antingero at sa lahat ng alipin ng Panginoon. Shout out po sa inyo. Ingat po rin kayo lagi, lalong-lalo na sa ating pagmimisyon. Pumunta po ako sa aking YouTube studio upang i-shoutout ko ang mga lahat ng mga nag-comment sa aking mga video. Okay, nandito po kayo. Ayan na po yung mga isa-shoutout ko. Lahat po na nag-comment ay akin pong isa-shoutout. Sa sunod, kung gusto niyo pong pa-shoutout, ay ilagay niyo po ang inyong lugar. Kung saan kayo nakatira upang kasamang ma-shoutout po.
Ito, unang-una, 33 seconds. Alas 8:50 ng umaga. Nag-comment siya. William Bindoy, shoutout po. Good morning din sa iyo. Ni Albert Dakuday, Dakudao. Shoutout po sa inyo. Delenia Loyola. Ito ay taga ano to, taga dito rin sa Zamboanga del Sur. Ma'am Daisy Espira, shoutout po. Pangulo Toyo, shoutout po. Ma'am Ellen Manning ng Hawaii. Ingat po kayo dyan, ma'am. At salamat sa inyong pagtitiwala. Umorder sa umorder ng mga gamit, medalyon at omo at mutyang tubig yon in-order niya sa akin. God bless po, ma'am, at maraming maraming pong salamat. Naway sa inyong pagbakasyon dito sa Pinas ay magkita po tayo. Leo Iana, shoutout po sa iyo. Justo Bernaldez, shoutout sa iyo, Aser. JL Rebel, shoutout. Prinlin Abis, shoutout po. Bro Vic Suarez, shoutout. Mary Rose, shoutout. Lilibet Francia, shoutout po. Joe Malabanan, shoutout po. Marco Sunga, shoutout po. Jeremy Nicdao, shoutout. Ito, umorder siya ng Sator Coronados, yung engraved. At sa 25 daw ay order siya ng Infinito de Dios. Kompletong mga dasal po yan na aking pinalilimusan at konsagrado. Danilo Pamitan, shoutout po. Robert Cabonilas, shoutout po. Ronald Ramirez, shoutout po. Maximo Escalante, shoutout po. Yun po ang mga nag-shoutout kahapon. Maraming maraming pong salamat sa inyong patuloy na sumuporta, lalong-lalo sa inyong mga comments. At sa mga birthday ngayon, happy birthday po. At yun, para inyo pong masubaybayan ang pagkasunod-sunod, ay nung isang araw ay binahagi ko ang tungkol sa poder sa internal organ. Tapos yung kahapon, poder sa puso, pang hindi lumakas ang ating puso at hindi umatake. At ngayon naman ay ibabahagi ko ay yung poder sa bituka. Okay? Upang hindi tayo magkaroon ng sakit, lalong-lalo na ang colon cancer, para ating pong mapodera. So ito ay pwede nyo pong gawin sa araw-araw.
At kung minsanan nyo pong gagawin, yung nga, yung isabay nyo na ito sa araw ay gabi ng Biyernes. Kasi yun lahat po yun ng procedure, eh, nasa unang bahagi ko, yung poder sa internal organ, ginaganap yon sa Biyernes ng gabi sa alas 12. So tuloy-tuloy po yon. Kung kayo po ay may sakit na sa puso, ay yung kahapon po, yun po ang binahagi ko, yung poder sa puso. Pwede niyo pong ihip sa inyong inumin yon, tapos inumin. Siyempre, kailangan niyo pong magpoder ng Ama Namin na Aba, Ginoo, Luwalhati at sumasampalataya, at mag-wish po kayo na kayo ay gumaling. So ito, ganun din po ito, ang poder sa bituka. Kung kayo po ay may sakit na sa bituka, upang gumaling at mapoderan po ninyo, ito po ang gamitin nyo. Request po ito. Kahapon may nag-request sa akin ito. Nag-comment kahapon sa YouTube channel ko. Yung sabi ko ay susunod ko yung poder sa bituka. So, paano ang gagawin? Maghanda po ng isang basong tubig at magdasal na Sign of the Cross, magdasal ng isang Ama Namin, Aba, Ginoong Maria, luwalhati at sumasampalataya, at ganoon din mag-wish tulad din ng procedure kahapon aking binahagi tungkol sa poder sa puso. Gagawin lamang po ito kung kayo po ay may karamdaman sa bituka. Pwede nga sa umaga, pwede rin sa hapon, o kaya dalawang beses. Okay? Pero doon sa yung pangkalahatan na pagpupuder, yung internal organ, Biyernes po yun. Kasama po yun. Kasama po ito lahat. Yung internal organ, sa puso at sa bituka. Okay? Akin na pong babanggitin ang orasyon upang inyo na pong makopya. Okay, ito po ang pamagat. Poder sa bituka upang magkaroon ng kabal sa bituka, nang sa ganon ay huwag magkasakit ng tulad ng colon cancer. Nang sa ganon ay huwag magbutas-butas ang ating bituka. Yun po ang pamagat at narito po ang orasyon. Esto mihi in Deum protecorem et in locum refugii ut salvum me facias Deus ente.
Speravi Domini, non confundar in aeternum dignum ac non ibaram igromit ortam orcam mortem non omnes moriar. Pwede po itong banggitin ng isang beses at o kaya tatlong beses. Tsaka nyo ihip sa inyong tubig na inumin upang maging pumasok po sa inyong bituka ang poder. So yon, tungkol naman sa mga nagtatanong sa aking mga gamit ay yon, PM nyo lang po ako sa aking FB account, medalyon, omo, bao na isang mata, meron po ako noon. At sa mga gustong magpagawa ng mga panyo, ay gumagawa din po ako. So yon. Sana isuportahan nyo rin ang isa kong channel, ang Misyonaryo. May mga orasyon ako doon na hindi ko ibinahagi dito. Tapos doon nyo lang po makikita. So God bless. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat.